Magandang tanghali, Pilipinas, narito na ang pinaka-latest na balita hinggil sa mga ulat na muling tumataas ang mga kaso ng COVID-19 virus sa Asya. Nananatiling naka-alerto at nakamonitor ang WHO o ang World Health Organization sa mga ulat na muling tumataas ang mga bilang ng mga tinatamaan ng COVID virus, partikular na sa Hong Kong at Singapore. Kaugnay ng balitang ito, ibinahagi ng WHO ang malawakang epekto ng COVID-19 pandemic sa kalusugan ng buong mundo, batay sa kanilang World Health Statistics Report ngayong taon. Mula 2019 hanggang 2021, bumaba ng 1.8 na taon ang average na haba ng buhay ng tao sa buong mundo. At bilang tugon sa patuloy na pag-evolve ng mga variant ng COVID virus at sa gitna ng mga ulat na muling tumataas ang mga bilang ng tinatamaan nito, muling nagpulong ang Technical Advisory Group on COVID-19 Vaccine Composition ng WHO nitong unang linggo ng Mayo. Tinalakay nila ang genetic at antigenic evolution ng SARS-CoV-2 at sinusuri nila ngayon ang epekto at bisa ng kasalukuyang mga bakuna. Magbibigay rin sila ng mga bagong rekomendasyon ukol sa komposisyon ng mga bakuna para makasigurong tumutugma pa ito sa nag-i-evolve na mga variants ng nasabing virus. Sa mga ulat nitong weekend, patuloy ang pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa Singapore. Ayon sa ulat, mula 11,100 ay tumaas ito sa humigit kumulang 14,200 sa loob lamang ng isang linggo, mula ika-27 ng Abril hanggang ika-3 ng Mayo. Tumaas din ang bilang ng mga nospital, na ngayon ay nasa average na 133 admissions kada araw, kumpara sa 102 noong nakaraang linggo. Pero kahit tumataas ang bilang ng kaso, bahagyang bumaba naman ang mga pasyenteng nasa ICU, senyales umano na nananatiling kontrolado ang tindi ng mga impeksyon sa ngayon. Sabi ng mga health authorities, may ilang dahilan sa pagtaas ng kaso, mas dumami ang social interactions, humihina na ang immunity ng ilan, at may mga bagong subvariant ng Omicron na lumilitaw. Pero sa ngayon, wala pang ebidensya na mas nakakahawa o mas malala ang sakit na dulot ng mga ito. Samantala sa Hong Kong naman, muling nakakakita ng pagtaas sa mga kaso ng COVID-19. Sa nakaraang 4 na linggo, 30 ang naitalang nasawi sa 81 na malubhang kaso ng matatandang pasyente. Ayon pa sa ulat, ang bahagda ng mga positibong respiratory samples ay umabot na sa pinakamataas sa loob ng isang taon, indikasyon ng malawakang hawaan sa komunidad doon. Sa Pilipinas, masayang iniulat ng Department of Health nitong weekend na patuloy ang pagbaba ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa. Iyan ay sa kabila ng mga ulat na tumataas ang kaso sa Singapore at Hong Kong. Sinabi ng DOH na aktibo silang nakikipag-ugnayan sa mga karatig bansa sa ASEAN upang makakuha ng beripikadong impormasyon tungkol sa kalagayan ng COVID-19 sa rehiyon. Ayon sa kanila, wala pa namang dahilan para mag-alala ang publiko sa ngayon, ngunit nananatiling handa ang bansa sakaling magbago ang sitwasyon.
Batay sa pinakahuling datos mula ika-3 ng Mayo, ngayong taon, bumaba ng 87% ang naitalang mga kaso at pagkamatay na may kaugnayan sa COVID-19 kumpara noong 2024. Mula sa 14,074 na kaso noong nakaraang taon, nasa 1,774 na lamang ang naitala sa buong bansa. Sa kasalukuyan, nananatili sa 1.13% ang case fatality rate, na itinuturing na mababa at kontrolado. Sa mga nakalipas na linggo, patuloy din ang pagbaba ng mga bagong kaso. Mula ika-6 ng Abril hanggang 19, may naitalang 65 kaso, mas mababa kumpara sa 71 kaso noong ika-23 ng Marso hanggang ika-5 ng Abril. Samantala, ayon sa Philippine Society for Microbiology and Infectious Diseases, wala silang nakikitang pagtaas sa bilang ng mga konsultasyon o pagka-ospital dahil sa COVID-19 sa iba't ibang pagamutan sa bansa. Nilinaw ng grupo na may mga iba pang respiratory infections na maaaring magpakita ng sintomas na kahalintulad ng COVID-19, ngunit maaaring maiwasan ang ilan sa mga ito sa pamamagitan ng pagbabakuna. Sa kabila ng magandang balita, muling pinaalalahanan ng DOH ang publiko na manatiling mapagmatyag at ipagpatuloy ang mga pangunahing hakbang pangkalusugan. Kabilang dito ang pagsusuot ng face mask sa mga healthcare facilities, pananatili sa bahay kapag may sakit, tamang pagtakip ng bibig kapag umuubo o bumabahing, regular na paghuhugas ng kamay gamit ang sabon at tubig, at agad na pagpapatingin sa doktor kapag may sintomas. Tiniyak ng DOH na patuloy silang magbibigay ng impormasyon at maagap na updates kung sakaling magbago ang kalagayan ng COVID-19 sa bansa. At yan ang pinaka-latest na balita sa oras na ito, hatid sa atin ng Grandioso Travel and Tours. For travel-related needs, please call Grandioso Travel and Tours or visit them online at www.grandiosotravels.com. Huwag kalimutang mag-like, share and subscribe para sa mas marami pang balitang dapat ninyong malaman.